Uh, sir, bigyan mo naman kami ng update kasi mainit-init pa rin pong pinag-uusapan sa kasalukuyan yung uh, nakabinbin na kaso sa Ombudsman. Uh, dito po sa ating uh, Vice Mayor ng Binmaley, Pangasinan. Kamusta na po?
Uh, sa mga update ng mga kaso natin, uh, lahat po ay uh, nakapile pa kami ng mga seventeen cases na kaso. Kaya lang, apat na po ang uh, dalawang kaso umuusad. Yung dalawang kaso niyan ay may uh, administrative case at saka may criminal case. Yung dalawang kaso niyan, maraming violation ng nakala. Hindi lang, uh, kasi minsan ang naisip ng tao kung dalawang kaso, ay dalawang kaso lang. Pero doon sa dalawang kaso, sa administrative case lang, marami, marami ka nang binayolate ng mga kaso. Uh, sa administrative case din, marami kang binayolate. So, uh, maraming kasong dapat harapin.
Mm-hmm.
Uh, sa amin naman, yung isang unang kaso namin, doon sa yung double uh, uh, bayad sa dyan sa Central School, uh, ang uh, naging resulta nun, kundi tapos lang preparatory hearing namin, tapos uh, ang buwan tapos mayroon na ring order ang uh, uh, C O A na bayaran na.
Mm.
Mayroon na silang order ngayon. Ang at least, ang nakita natin, there's parang admission of the crime.
Mm.
Admission of the guilt. Kasi ba't ka magbabayad?
Mm.
Di ba ganun yun?
Oh.
Pero uh, wala na, wala kami ng ano, kundi we are awaiting for the uh, resolution coming from the uh, Central Office of the Ombudsman. Actually, nung nagpa-follow ko, alam mo dyan sa Ombudsman, kailangan follow up mo dyan.
Yes.
Kasi pag di pa-follow up, mamamatay din yung kaso mo na walang, uh, hindi mo alam na anong pala nangyayari.
Kaso.
Kaya ang ginagawa natin, to show na tayo talaga ma pinapakita natin yung, yung kaso natin, hindi na basta-basta kaso na you file just because sirain mo isang tao o nag-file ka lang dahil nasa politika ka o may mga behind the back ka.
Mm-hmm.
Sa akin hindi.
Mm-hmm.
Ako mismo nagpa-follow up yung kaso. Kasi gusto kong uh, makita naman na, kasi noon nangyari sa akin yan.
Mm-hmm.
I have already filed some cases before against the vice, uh, against the vice mayor and the other employees who have their cash advances, malaki.
Mm-hmm.
Kaya lang, siyempre, maliit tayong tao. So, ewan ko nangyari doon. Hindi ko na alam pala na ipapollow up yan. So, I just uh, filed the case. May ebidensya naman yan na talagang mayroon. Kaya lang, siyempre, nawala yung kaso, na-dismiss. Kaya nakapa, nakita ko na kailangan you show your interest to the case. Kasi parang iba kasi yan, magpa-file ka lang para makita nag-file ka ng kaso, kaya sisirain mo siya, which is mali.
Mm-hmm.
Kaya dapat kung nag-file ka ng kaso, ipaglaban mo yan na dapat ipakita mo na you're interested voluntarily.
Mm-hmm.
Walang behind, walang nagtuturo sa'yo, walang nagbabayad sa'yo, kundi yan ang prinsipyo mo eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ba't ka pa magpa-file ng kaso kung wala ka rin ng, uh, uh, wag mo na ipaglalaban? So, parang naninira ka ng tao.
Mm-hmm.
Eh, para sa akin.
Ayun. Mm-hmm.
Kaya yung file namin dalawa, to update you, Yung, yung, dalaw, yung pangalawang kaso, yan yung uh, disallowances sa M R F, sa may uh, basura na nagbayad sila na walang uh, pondo.
Mm-hmm.
O, uh, nasabi doon na ginamit ang pondo ng other years to prior years, which is mali daw yan, sabi nila. Pero kanya-kanya may explanation yan.
Mm-hmm.
Kaya lang, alam mo sa ombudsman naman, hindi dadakit ang isang kaso kung wala silang ebidensya.
Yes.
Kasi alam mo naman, ang ombudsman eh, sila yung uh, uh, agency na mostly ang kaso doon is graft and corruption. Sila ang tagabantay ng bayan sa mga uh, empleyado ng gobyerno na gumagawa ng uh, kalokohan.
Mm.
Yan ang main purpose ng uh, kuwan, ng uh, itong uh, ombudsman. Ang C O A naman, they're initiating yung kaso kasi hindi ka naman pwedeng kumaso na yun ang pagkaalam mo, hindi.
Mm. Mm.
You have to wait kung anong sinabi ng C O A. Kasi ang C O A naman, actually, is only a commission.
Yes.
Walang ngipin eh.
Opo.
Yun ang mahirap, walang ngipin. Kasi kung may ngipin ang ating C O A, hindi na darating sa ombudsman ang kaso kasi sila mismo na ang magpa-file ng kaso sa ombudsman. Kaya kung nagkamali isang uh, empleyado, isang uh, ahensya ng gobyerno, at pinalay mo ng kaso, yung pinatatakot ng susunod.
Mm.
Yan ang nangyayari sa atin kasi ngayon eh. Kung nag-disallow ka, pwede mo ibalik. Pwede na mangyayari. Ang sabi ng tao, pwede na maibalik eh. Which is mali.
Mm.
Kasi nagamit mo na yung pera eh.
Mm.
Alam mo nang mali nga yung ginawa mo, tapos pababayaan ka lang ng C O A. Which is, uh, ako naman, hindi ko sinisisi yung C O A kasi ang kanila vision na yun, yung parang bantayan ang kaban ng bayan, pero wala silang ngipin.
Opo. Mm. So siguro kahuli-hulian na lamang po na katanungan, ano, sir. Uh, ano po bang inaasahan po natin na kalalabasan po ng inyo pong i-final na kaso? Inaasahan ho ba natin ang suspension or dismissal sa opisina?
Uh, alam mo sa akin na humingi kami ng urgent motion for preventive suspension sa dalawang kaso na pinal namin na umuusad.
Mm.
Kaya lang nagtataka ako ba't ayaw, uh, parang wala pa rin yung suspension. Kaya lang siyempre hindi natin masisi ang ating, uh, ang ating uh, ombudsman dahil siyempre may mga time yan, may mga time kaya sila kasi dalawang kaso yung uh, for resolution eh. Baka alam ko dyan, kung hindi siguro preventive suspension ang bibigyan nila, baka dismissal. Yun lang siguro. Hindi ko alam kung ano ilalabas, pero we are speculating kung ano ilalabas. Kaya lang, kung ikaw ang magtatanong, hindi naman pwedeng sabihin siguro na you'll be suspended for one and a half months, kung six months, six months. Kaya baka gagawin nila dyan, it is dismissal.
Mm.
Yun lang siguro. Kaya lang, ang advice ko lang talaga sa mga nagpa-file ng kaso ito, uh, Madam Ara, uh, you have to follow it up. Hindi pwedeng basta-basta ka na nag-file ng kaso dahil baka sabihin nila, you just file the case para ma malaman ka ng buong bayan na ikaw nag-file ng kaso, manira ng, manira ng tao, kaya it is pangit naman.
Manira. Mm. Mm.
Kaya dapat intindihin natin yung ombudsman, hindi lang kaso mo ang hinaharap nila.
Yes.
Nagpunta ka doon, they have so many uh, cases na inaano nila, titignan nila, kaya lang, siyempre ang ombudsman naman, tinitingnan masyado yung mga kaso kasi sila magpapal yan eh. Pag silang pumalpak, matatalo sila.
Mm.
Ang bubibirang dyan, kundi ang ombudsman kasi sila nagpa-file ng kaso, hindi ikaw. Initiator ka sa kanila. Kasi after the case, pag nag-file sa kaso yan, sa korte, hindi na pangalan ko eh.
Mm.
So they're representing the whole uh, People of the Philippines against a person, gano'n. Kaya yun ang uh, lang, mga update ko sa inyo.